Time check. Yo guys, time check. 11:30 ng tanghali. Ayan, ere. Dito kami sa may Pampanga. And mga katasyo, minabuti namin na kumain na hanggat hindi pa kami tinatawag sa loob ng planta. Ayan, ere yung aking kasama na parang Juniper, kumakain na. Ang ulam niya, we, ano ba ulam mo kaya, brother?
Na, yan lang.
Ha? Ano yan, yung hotdog ba yan? Hotdog.
Parang ano, stainless.
Ah, skinless, ayan. Tayo naman, ulam natin, ano, yun nga, yung kinuha ni Tasha, mga katasyo, na ano, na alam niyo na, yung ano, yung pakbet, tsaka ano, tilapia na ano, tilapia na pirito. Yan, rebound natin, no. Kumain na rin po tayo, mga katasyo, kasi nga po eh, mamaya eh, tatawagin na tayo. Ayan, yung nilagay ng baunan. Tapos yung, eto, yung bigay ni Tasha na ano. Uy, naka-plastic pa pala to. Yung ating baon. Siyempre, tagalin sa plastic. Yung baon. Pare, ano ah, gulay. Ito, gulay ah. Dami to. Ayan, yung gulay eh. Parang ayaw, ano, ayaw pabuksan. <laughs> Ang hirap nung ano. Malupit yung kanyang ano, balot, pagkakabalot. Yan. Ito. Ayan, kain po tayo. Sa ano, sa Ilocano, manganen. Ayan, sa Tagalog, kain. Ayan, gaganda po ang buhay. Uy, nakalimutan na magdasal. Dasal muna pala bago kain. Ayan, nagpost muna tayo mga katasyo, nakalimutan na. Sobrang gutom po. Mga katasyo, wala po tayong agahan. Diretso tanghalian na po to. Gulay mga katasyo. Ang aking ulam ngayon ay ang aking paboritong pakbit. Kaya guys, syempre, huwag natin kakalimutan uminom ng tubig. Oh. Tayo tubig.
Ayan. Busog match na naman tayo. Maraming salamat po sa pabaon sa akin ng aking asawa, si Tasha. Siyempre sa Lord, sa Panginoon na araw-araw pong gabay sa aming biyahe. Ng aking kasamahan na to. Ano, buddy? Sa gabay, maraming maraming salamat po, Panginoon. Pati po ngayon sa araw po ng ito na nakakain po kami. Maraming maraming salamat po. Yan yo guys, araw-araw po mapagpala at biyaya, syempre. At syempre, haluan lang ng sipag mga katasyo. Sipag tsaka tiyaga. Yo, basta parehas tayo sa trabaho, mga katasyo, eh, napakasaya na po nun. Ayan. Yo, hanggang dito lang mga katasyo yung vlog natin at mamaya na lang po uli. Ayan. Babush!